Ayan, isang magandang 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 umaga sa inyong lahat mga paps. Dito po tayo ngayon sa Bocaue Pet Tiangge. Ayan, ngayon po ay araw ng Biyernes, September 27. Ayan, update po tayo sa mga pet dito sa Bocaue Pet Tiangge mga paps. Ayan po yung highway. MacArthur Highway, dito po yung papunta sa Tiangge sa baba mga paps. Ayan. Silipin po natin yung mga dala nilang pet. Update tayo, ayan.
Para na vlog mo. Morning po.
Ayan.
Yeah.
Good morning.
Morning.
Morning, good morning.
Kuya, ayan o.
Alam po yung mga dala nila?
Mura-mura yan. Dachshund.
Russian female.
Female.
2 months.
Pareho female. 2 months.
Ayan, 2 months.
Oh, contact number. Oh.
Magkano po asking natin?
2.5, negotiable pa.
2.5, negotiable pa.
Oh.
Ayan. Ilan buwan na po itong mga to?
Apat.
2 months na.
Oh, ito, 2 months na to.
2 months lang. Ayan.
Oh. Ito yung ano namin.
Contact na.
Contact number.
Ito yung contact number nila nanay.
Oh.
Taga saan po, nay? Taga dito lang.
Taga Bocaue.
Bocaue lang.
Bocaue.
Ayan, close up natin. Ayan, yan. Maraming salamat.
Yung nanay, hindi pakikita.
Ha?
Nanay.
Gusto mo, pakita mo.
Alin?
Gusto mo, yung nanay nito.
Maganda nanay nito eh.
Yung nanay.
Ah, saan? May picture ka ba?
Sa cellphone.
Oo. Kuna mo, kuya.
Ayan, papakita po nila yung nanay. Ito, dalawa lang magkapatid.
Apat siya, nabili na yung dalawa.
Apat, nabili na po yung dalawa.
Nabili na dalawa.
Bakit layo kasi. Dapat pipirmi mo.
Ito, kuya.
Ayan po yung nanay.
Ayan po nanay, oh.
Oo.
Ayan, ayan, ayan. Magandang klase, parang Dalmatian ah.
Oo, maganda. Ano, double-double.
Dapol, double dapol.
Double dapple, ayan yung anak niya. Ayan, brown.
Eh, magkakaroon din niya pagka lumaki.
Eh, magdadouble din yan.
Isa daw meron sa nguso.
Oh, mag-ano din siya.
Sa buntot, oh.
Mayroon nga.
Magdadouble din siya.
Kakaroon.
Yun, oh. Ayan po yung contact number ulit. Si Ma'am Evelyn.
Evelyn.
Maraming salamat.
Ay, kayo, anong pangalan niyo?
Red Sweet po. Red Sweet Vlog.
Ah, yun. Di ba meron na tayo sticker?
Ah, oo, meron ako sticker.
Oo.
Binabigyan nila ako sticker.
Ah,
Oo.
Yan o, maraming salamat po.
Oh,
salamat.
Okay.
maraming salamat, kuya.
Ah.
Red Sweet.
Ayan, good morning, oh.
Ayan, good morning po sa mga viewers ni Red Sweet. Ayan, dito tayo sa Bocaue.
Yun.
Dito tayo sa ni Mac and Pets.
Yan.
Yan, nagpa-price drop po ako sa mga pusa natin.
Yun, oh, price drop.
Yan, katulad nito, presyo natin. Ito, nagbibigay na lang po ako ng 4.5 ngayon.
4-5 na lang yan.
Yes, 4.5 na lang po. Babae po yan, magkapatid.
Wow, magkapatid. Babae pa yan, ha.
Ang edad po niya, 3 buwan mahigit.
Iyon.
Yan. Ito, tignan nyo, tignan nyo.
Oh, ay, sarap ng tulog, oh.
May batugan dito. Ayun, ayun, ayun. Oh.
Wow, sana all.
Abalayin natin. Ay. Yan.
Umihilik-hilik pa. O, ayan, nagising.
Yung American Curl natin, last time binigay ko ng 8.5 yan.
Ang ganda ng tenga niyan, Kuya Mac, ah.
Yan, kaya tinatawag siyang American Curl kasi naka-curl yung tenga niya.
Tenga, oo nga.
Yan.
Kakaiba.
Binibigay ko na lang po ng 6.5 yan. Yeah, from 8.5, 6.5 na lang po.
6'5 na lang. Ayan mga paps, oh, saan pa kayo, oh?
Yan.
6'5 na lang.
Lalaki po yan. Ang edad po is 5 months.
5 months pa lang.
Yes po. Tapos ito, meron tayo dito Siberian.
Siberian.
Yan.
Malago balahibo niyan.
Siberian.
Ayan, oh.
Yan.
Ayan mga paps, hello.
Last time, nagbibigay tayo ng 10.5. Binibigay ko na lang po ng 7.5 yan.
7'5 na lang. Na
Lalaki. Ang edad is 9 months.
9 months, napakababa na po niya, no?
Yes. Yes po. Tapos yung Scottish Silver natin. Scottish Straight.
Scott, ayan.
Silver, silver ang kulay. Babae, 8 months. Binibigay ko na lang po ng from 8.5, binibigay ko na lang po ng 6.5.
Yan, 6'5 na lang halos.
Take note tayo ah. Meron pa tayong Scottish Straight doon. Mga apat pa sila, puro babae.
Apat pa.
Binibigay ko na lang po ng 5,000 each.
Yun, no?
Maliban lang sa kanya, si silver siya. 6, kaya 6.5 po siya.
Talagang pamigay presyo na, ha?
Yes po, nag-drop price tayo.
Nakasale, ha?
Kasi yung itong Persian natin, British, binibigay ko na lang po siya ng 4.5.
Okay, 4-5 na lang, oh.
Ang edad po niya ni 7 months, lalaki.
7 months.
Yan.
Ayan, mga paps.
Tapos, yan, meron tayong Pomeranian dito.
Pom.
Yan, from 8.5.
Ay, ang ganda.
Yan ha, from 8.5. Nagbibigay ako ngayon ng, sagad ko ng 5,000.
5,000 na lang.
Yes, lalaki yan.
Pomeranian po yan, mga paps.
Pomeranian, may Pomeranian kayo sa halagang 5,000.
Oh, ayan, oh. For only 5K.
Yes, tapos, remind ko sa mga viewers si Red Sweet, marami pa tayong pusa sa bahay, marami tayong pipilian.
Napakaganda naman ng
Bisitahin nyo lang po ako sa page ko, Mac and Pets. Or pwede nyo ako malukit, pwede nyo ako i-visit sa Kennel and Cattery ko sa Marilao, Bulacan. I-waze nyo lang or Google Map, Pet ni Mac. Ayan, makakarating na kayo sa amin.
yung number natin, Kuya Mac.
Ayan. Ang number po natin, 0932-516-3752. Ayan.
Ayun.
Maraming salamat po.
Ano, maraming salamat, Kuya Mac.
Yes po.
Ayan, ulitin ko, Mac and Pets po.
Yes po.
Ayan. Napaka-solid po ng mga dala niyan, mga paps. Ayan. Ayun. Yan, good morning po. Ayan, oh, Jason Pet.
Good morning po.
Ayun.
Meron po tayo mga quality na Pomeranian.
Quality na Pomeranian.
Ayan, oh. Ganda ng mga kulay mga paps, oh.
Yan. Dala lang mga sir, ah. Meron po tayo mga seeds na Pomeranian natin.
Iyon, oh.
12K po isa.
12K isa.
Opo, yung iba po, 9K.
Ayan, yung iba, 9K.
Tapos po, meron tayo mga mixed breed po.
Mixed breed.
Opo, ng Golden Retriever, German Shepherd.
Golden saka German. Ang tataba.
Yes po. Ang tataba po talaga. Malalaki po talaga.
Ayan mga paps, oh. Mga lalaki, oh. So magkano asking natin dito, Kuya Jason?
3K lang po isa niyan.
3K lang. Abay, napakamura mga paps, oh.
Yes po. Opo. Tapos meron po tayo ron.
Napakatataba.
Ayun o, nakuha ni sir. Yung Shih Tzu natin.
Oh. Ayan, nakuha na, oh. Sa kanila na ba ito? Ayun,
Oo, kanila yan kay mami. 6K isa. Tapos ito, Pomeranian natin. 7K lang isa.
Pomeranian, 7K.
Yes.
Ayan mga paps, oh.
Yan. Napakaganda niyan. Box type.
Style.
Ayun yung nakuha nila ma'am na Shih Tzu natin, na Choco Liver.
Iyon.
Yan. Ma'am, shout out kayo sir.
Nakuha na nila, ma'am. Oh, baka pwede sumout out, oh. <laughs>
Tapos poodle, boss, meron tayo. May papel.
Ayan, oh, may papel, poodle.
1 year old, lalaki.
Okay, lalaki.
7K lang.
7K lang.
Oo, 7K lang may papel.
May papel mga paps, oh, lalaki, pang-stud na yan.
Opo.
Ayan, oh.
Tapos po ito, babae rin. Kabatch nun, 9K.
9K. Ayan, Pomeranian. Dito to, maganda to. Ayan, mga paps, oh, toy poodle, maganda yan, oh.
Opo.
7K na lang, oh.
May papel po yan.
May papel pa, deep red.
Naka-groom lang po yan, naka-groom.
Naka-groom lang, ayan, oh.
Groom lang po siya.
Two balls, two balls.
2 balls.
Ayan, pang-stud na po yan, oh.
1 year old.
1 year old. Ayun, oh, baka may babatiin tayo, Boss Jason.
Thank you, boss. Shout out sa mga viewers ni Red Sweet. Yan.
Ayun, oh.
Thank you po.
At ito po yung contact number ni Kuya Jason.
Salamat.
Ayan, oh.
Ito po. Yan.
Ayan, Jason Pet. Ayan po yung number.
Opo, yan.
0932 3700 359.
370 03 0359.
Ayan.
Boss, thank you, boss.
Ayan mga paps. So, maraming salamat, Kuya Jason.
Morning po.
Good morning. Ayan po, ayan.
Yun, good morning po, Red Sweet.
Yun, oh. Tingnan natin yung dala ni boss ngayon. Ayan, oh, pusa.
Opo. Exo Persian na female.
Exo Persian na female.
Opo.
Ayan, oh. Ilang months na, boss?
3 months pa lang po.
3 months pa lang. Ayan, ang ganda ng balahibo niya, oh.
Yan. Ito, bigay ko lang po ng 6K, negotiable pa sa subscribers po na Red Sweet, syempre.
Yun, oh. 6K na lang mga paps, oh.
Opo.
Babae, lalaki?
Babae po.
Babae pa.
Opo.
Oh. Yun, oh. Mayroon pa ba sa bahay niyan o wala na?
Meron tayo mga Siberian na po.
Siberia na.
Opo, nakitin. By October katapusan, pwede na i-out.
Yan. Yun.
Ito kaliko na female.
Okay.
Ganon din po, Exo Persian, 6K na lang din po, negotiable pa. Basta subscribers po na Red Sweet, syempre.
6K na lang. Ayan mga paps, oh.
Opo. Negotiable pa po yan.
Napakamura na, oh.
Ito po, meron tayong ginger na male.
Ginger na male.
Opo, ito po.
Pagkakapatid?
Ah, hindi po.
Hindi. Ayan.
Not siblings po ito. Ah, ito, bigay lang natin to ng ano, 4K, negotiable pa.
Ayan mga paps, oh. 4K na lang.
Opo.
Ayan mga paps, napakamura na, oh.
Automatic negotiable pa po. Opo. Eh lang po yung mga dala natin.
Yun, oh. Ayan, at saka yung contact number natin.
Apo, ito po.
Stop, hawak nga ito. Stop, stop, stop. Contact number natin, ito po, ayan si
Ito po. Ah, FB page po din natin. Oo.
Kuya CJ Relka. Ayan po yung number niya.
Opo, opo. 3, 0 po.
0967-3105 056. Ayan po mga paps yung FB page ni Kuya CJ.
Opo. Opo.
Okay, ayan, maraming salamat ha.
Yun, salamat po, Red Sweet. Maraming salamat po.
Sa mga naghanap po ng pusa dyan, ayan oh, marami pa po doon sa kanila.
<laughs> Opo, meron pa po tayo. <laughs> Salamat po.
Okay, salamat.
Salamat po.
Ayan, good morning. Isang magandang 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 umaga, Kuya JC. Oh.
Good morning, good morning mga paps. Ayan, good morning. Dito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market.
Ayun.
Ayan, start tayo ngayon dito sa ating mga dala.
Eto po mga paps, ayun oh.
Update tayo dito sa mga dala natin. Meron tayong dala mga corgi. Ayan. Meron tayong corgi female.
Yan oh.
Eto female.
Female.
Oh, available tayo apat na corgi.
Apat na corgi.
Isang babae, tatlong lalaki.
Ayun.
Ayan. Eto 2 months and a half. Ayan ah. 2 months and a half.
2 months and a half.
Oh, to 2 times vaccine updated with page, may with ano to, with papers. Ito yung papel niya.
Wow, may papers pa with PCCI.
Ayan. May with PCCI yan, yung mga PCCI nila.
Ayan oh.
Available tayo dyan, tatlong lalaki, isang babae. 2 times vaccine, bigay na lang natin to 20K. Oh, sa babae, pati sa lalaki 20K na lang din.
20K.
Ayan. Oh, pare, Pembroke na, Pembroke kung mga walang buntot.
Parehas na lang.
Ayan.
Yun, magandang klase.
2 months and a half sila bale. Ayan. Ito yung babae natin, ayan babae. Tapos ito yung mga lalaki natin. Ito yung lalaki, ayan.
Oh, mas malaki. Ayan oh.
Oh, panganay, big bone na sa lalaki, ayan.
Ang ganda ng tenga.
Oh, with papers yan na, with papers. Bigay na lang natin 20K, ah. 20K na lang, oh.
20K na lang mga paps. Oh.
Negotiable pa naman to, slightly negotiable.
Yan.
Ayan, ah. Tapos, meron tayo Labrador.
Labrador.
Oh, ito, English Labrador, babae, 3 months old. Ito, oh, ayan, ah.
Big bone yan mga paps ha. Big bone. Napakalaki.
Babae. Ayan, kompleto na to sa bakuna.
Babae pa ha.
Wala lang papers to, ah.
Yan.
Ito, bigay na lang natin dito, 9K na lang. Ayan yung babae.
9K na lang. Ayan oh.
Ayan, Choco. Ayan, Choco Labrador. Ayan.
Choco Labrador. Maganda yan pambreed.
Oh, ayan. 9K na lang, 9K na lang sa lahat ng mag-avail. 9K na lang.
Yun, 9K na lang.
Tapos, dito tayo sa pag. Yung pag natin, isa na lang.
Isa na lang, nag-iisa.
Isa na lang yung pag natin, babae. 3 months old, compact size. Ayan, babae, ah.
Babae.
Oh, babae. Ito, 3 months old, dalawa bakuna. Dito, bigay naman natin to, 10K.
10K na lang.
10K naman to, 10K. Ayan, babae. Negotiable pa naman to sa female. Ayan.
Negotiable pa oh.
Oh, 10K to, 10K.
Yun oh.
Ayun. Sa lahat ng gusto mag-avail, kontakin nyo lang ako or message nyo ako sa 0910-133-9194. Facebook ko, John Domingo yung profile ko, Golden Retriever.
Ayun, maraming salamat.
Pla-flash lang ni Pops yan. Lahat ng sa screen ko, ipa-flash lang ni Pops. Ayan. Thank you, thank you po, thank you.
Okay, maraming salamat Kuya JC.
Oh, thank you po, thank you, thank you.
Ayun po mga paps.
Ayan, ayan, sarap ng tulog. Dito tayo kay Kuya Alex.
Good morning, Boss Red Sweet.
Ayan, ayan, oh.
Kung sa mga followers nga pala ni Red Sweet, lagi tayo manood tapos mag-share ng mga video na na-upload niya.
Iyon.
<laughs> Ito yung mga papi natin, boss, ito.
Tayo mga papi ni Kuya Alex.
Ito yung golden retriever natin, boss, oh.
Golden Retriever.
Ayan. Fluffy yung balahibo, big bone, magti 3 months sa 9.
Sa 9.
Bigyan na lang natin siya ng 8.5.
8.5 na lang.
Negotiable. Sige, 8K. 8K bigyan natin, babae parehas yan.
Yun, oh. 8K na lang.
May vaccine tapos may deworm na rin yan. Tapos ito naman yung dalawang pag natin na itim.
Pag na itim.
Flat na flat yung ilong yan, boss. Ayun, oh. Ganda ng katawan nila.
Black.
Pure black po sila. Tatlong magkapatid, puro babae. Bigyan natin ng 8.5.
8.5.
May initial vaccine, may deworm na rin po.
Yan.
Tapos ito naman yung dalawa natin. Yan. Babae din po. Ayan siya.
Gusto sumama tong isa.
<laughs> Ayan siya.
<laughs> Yan.
Same lang din, 8.5 po.
8.5.
Po.
Ayan.
Tapos, sa Shih Tzu natin, boss, ito.
6, oh.
Pick up na Shih Tzu, boss. Ito, napakalit lang na ito. 2 months, magti 3 months, pero ang liit pa rin. Dalawang daliri lang.
Oo nga. Oh, ayan, oh.
Ayan ah. Isang lalaki, tika, tapos isang babae po. Bigyan natin 7,000 po.
7,000.
Negotiable pa naman lahat yan. Tapos, sa pusa natin, boss. Ito yung pusa natin, boss, Red Sweet.
Pusa, ayan, ayan, ayan.
Ito. Ito, fluffy yung balahibo para siya nag-gray na. Tatay nito, exotic na exotic na gray. Tatay niya, tapos yung lalaki, yung babae naman, white na Persian.
Yan.
Ayan siya. 3 months, bigay natin ng 7,000.
Yun, oh.
Fluffy yung balahibo niyan, boss. Ayan.
7,000 na lang.
Ayan siya. Ayan, 7,000 na lang. Ayan po yung mga dala natin ngayon, boss. Ayan, ano tayo sa number ko, 0905-270-9462. Art Pet House sa FB page. PM lang po kayo. Yung mga malalapit sa akin, free shipping. Ayan, ha. Thank you po.
Yan, oh. Maraming salamat, Kuya Art.
<laughs> Thank you. Boss, may ano tayo dito, ha?
Isang magandang umaga. Ayan.
Good morning din po.
Good morning. Ano mga dala natin ngayon?
Meron po tayong tatlong puppies dito. Shih Tzu, tatlo meron.
Tatlo, tatlo na lang.
Sa baba meron pa dalawang young adult po.
As, meron pa.
Tatlong puppies, dalawang babae, isang lalaki. Asking price ko rito, 4,500 na lang po.
4-5 na lang. Ay, napakababa na, no?
May vaccine po sila tsaka complete deworm.
May vaccine na. Complete the worm. Ayan, napakababa na. Mukhang nakasale kayo lahat ngayon, ano?
Mm.
Nakasale lahat. Ayun, no?
Bagsak presyo lahat.
Bagsak presyo lahat. So, ano yung nasa baba na yan?
Lagi naman mura eh. Yang ano po, ito po 11 months.
Okay.
Ito 9 months. Parehong babae po yan.
9 months. Okay, magkano asking?
Asking price ko 6,500 na lang po.
6.5 na lang.
Alagaan na lang po yan. Complete vaccine na po sila.
Okay, alagaan na lang.
Mm.
O, ayan.
Ngayon, pakita ko ulit.
Ayan, pakita natin ulit.
<laughs> Yung mahiwagang contact.
May wagang ano, plate number.
<laughs> Nasaan na po sila na naman? Sorry. Okay, 0953-365-7258.
Ayun.
Tapos, hanapin nyo lang yung banjo-banjo ko. Ito nandito na.
Ayan, may artista, oh.
Kita po.
Ayun.
Nandyan na yung contact.
Ayan.
Yung FB page ko.
Okay, nagdi-deliver naman.
O, pwede po. Siguro mga around dito lang. Sa Bulacan, pwede naman free delivery na yon.
Free delivery.
Basta message nyo lang po ako. Ano man ang katanungan. Huwag po kayo mahiyang mag-message.
Ayan, maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you. Ayan, good morning, Boss John.
Good morning, sir. Good morning.
Ayan.
Eto, i-flex ko lang ang ating golden, no? Golden Retriever, babae.
Oh, big bone, babae yan ha.
10 months old.
10 months old.
Oh, body color deep red.
So, malapit na siya, Boss John, ano?
May papel to, ah. Oo. 10 months old, female, may papel. Eto, bigay ko na mabilisan, 18.
18.
18K.
Okay, kasama tali.
Oo naman.
Ay, <laughs> kasama tali mga paps.
Hindi lang kriba, tali lang, tsaka list.
Ayan o, tali, tali lang. Ayan.
Then, meron tayo rito, yung mga may gusto naman ng mga 3 months old, papi.
3 months old, papi.
Oo.
Okay.
Bali, may 5 papi tayo rito, 3 babae, 2 lalaki.
Ayan.
Oo. Eto, magpe-flex tayo ng isa, oh.
Isa, ang laki.
Yan.
Ayan.
Yun, oh. With vaccine in doon, kompleto na.
Aha.
Oo.
Kompleto na, alagaan na lang.
Eto, babae. Eto, bigay ko ng 15K, mabilisan.
Babae. 10K, solid naman yung mukha, oh.
Oo. Then, eto naman yung <clears throat> lalaki.
Lalaki.
Hawak tayo ng lalaki.
Hawak ng lalaki, mga paps.
Ito, lalaki, oh.
Ay, mas lalong malaki. Big bone, napakalaking bulas.
Eto, bigay ko naman ng 14K.
14K.
Basta lalaki, 14K, babae, 15K.
Ayun.
Oo. Then, eto, meron tayo ritong one and only pug.
Ano pa? Ano pa? Pag.
Female, 7 months, may paper to. Eto, mabilisan. Flex ko muna. Ayan, Bushadam line. Ganda ng katawan, oh.
Yan o, Busadam line.
Bushadam line. Tingnan mo yung likod.
Ayun, oh.
Sir, yan.
Ayun.
Eto, bigay ko mabilisan, 13K.
13K, kinis ng balahibo.
Babae, ha, may papel to. Bushadam line.
Busadam line.
Oo. Then, ito yung last two natin na Belgian.
Ayan yung mga pandayo.
Oo, male and female, dalawa na lang.
Oh, dalawa na lang yan ah.
Nakakuha na natin.
Talaga naman. Iyan oh.
Male and female na lang yan. Bali, 3 months old. Kompleto na rin yung vaccine yan. Tsaka deworm. Oo.
Alagaan na rin lang.
Bali sila no paper, pero yung grandparent nila, direct import ng Vietnam tsaka ng Mexico.
Yung
Ito, from 10K, bigay ko ng mas mababa, 9.5 isa.
9.5 na lang isa.
Male and female yun ha, 9.5 isa. Oo.
Yo.
Sa lahat ng mga mag-a-avail, no, slightly negotiable lahat yan. Oo. Then yung number natin, 0948-837-1974.
Yo.
Jun De La Cruz, Novaliches QC.
Ayan, maraming salamat Kuya John.
Salamat. Good morning, sir. Good morning.
Ayan, kaya message po kayo kay Kuya John. Ayan, marami po siya. Marami kayong pagpipilian.
Ayan, mga kabayo.
Mga kabayo.
Ito, ganda, deep red.
Deep red eh.
Shaira!
Yan, oh.
Come on, come on, come on.
Ano pangalan?
Shaira.
Shaira.
Yan, ganda ng coating.
Lupit ah.
Shaira.
Ang ganda ng coating niya.
Ganda ng kulay pati, deep red.
Different. Ito naman, papi, ayan, papi pa yan, pero ayan, malalaki.
Yung mga may gusto sa puppy, <clears throat> 3 months. Yan, mga 3 months old. Ang lalaki, mga panyan.
Mga big bone, mga paps.
Lima oh, sir.
Ayan, oh, mga big bone, oh.
Big bone.
Yan ang palatandaan niya, magagandang breed.
<laughs> Salamat.
Okay, maraming salamat, Kuya Jun.
Good morning po.
Okay na yan, dito tayo kay Kuya Mark ngayon. Mark Ian Kennel, siyempre.
Meron tayo dito ragdoll.
Ragdoll.
Female.
Ayan, oh, mga paps, oh.
3 months lang yan ha.
Oh, 3 months lang to. Ang ganda ng mga buntot nila.
So, solid blue eyes. Tayong-tayo yan, napakabalbon.
Yan, oh. Tapos, lalago pa siya. Ayan, mga paps, oh.
Lalago pa yan. 3 months lang yan.
3 months lang to, mga paps. So, magkano asking natin?
25.
25. Ayan, oh. Babae, lalaki, Kuya Mark?
Babae pa.
Babae pa. Ayan. Napakaganda pala ng mata niyan.
Oh, solid blue yan. Nasa akin din ang tatay na ito ha.
So, okay. So, pabreed mo, Kuya Mark. Ayan.
Second liter yan, yung first liter na benta ko na. Yung tatlong ragdoll natin.
Nabenta na. Okay.
Tapos guys, ito, Persian babae.
Persian, babae naman.
Kagandahan dito.
Okay.
Proven na. 1.
Proven na. Ilan yung kitty niya?
5.
5. Ah, okay na.
Apat na pure white, isang black.
Ayan, oh. Wow. Yan. Magkano asking natin dito, Kuya Mark?
Puro 4-5 lang. Fix na tayo dun.
4-5 lang.
Paunahan na lang kayo.
Bay, napakamura mga paps. So, 4-5 lang.
4-5. Pwedeng ipare sa kanya ito nasa ilalim.
Ito nasa ilalim. Ay, ang laki.
Laki. Laki niyan.
Ang laki. Anong breed to, Kuya Mark?
Persian din.
Persian din. Okay.
Napakalaki.
Ang laki. Ah, parang aso na. Oh, mga paps, ang laki na. Ang haba.
Laki ng mukha niya, napakahaba pa. 4-5 lang.
Ayan, mga paps.
4-5.
4-5 din. So, pag binili dito sa iyo dalawa,
Ah, bibigay ko ng 8,000.
8,000 na lang. So, ayan.
Basta pare.
Ayun, no? Basta dalawa bibili nyo, 8,000 na lang daw dito kay Kuya Mark.
Tapos meron din tayo ditong Himalayan na female.
Himalayan female. Ayan, mga paps, oh. Himalayan female.
Malaki din to. Puro 4-5 tayo ngayon ha.
Puro 4-5. Aba, 4-5 din yan. Napakaganda, oh.
Laki oh. Isang braso ko yan.
Laki, ang haba. Ayan, female mga paps, oh.
Female. Himalayan. 4-5. Paunahan na lang kayo.
4-5 lang.
Dito may kumakain tayong Persian.
Oh. Persian, ang ganda ng kulay niya. Parang ano, ah.
Tabi.
Oo, ang ganda.
Tabi black.
Ano?
Barako, 11 months, 4-5.
4-5 din. Ayan, mga paps.
Paunahan na lang kayo dyan.
Paunahan na lang, 4-5 na lang, oh.
Puro big bone yan ha.
Puro big bone pa.
Nakita nyo, ang braso ko, nakatago na.
Napakaganda nun, mga paps. 4-5 lang, oh. Sa mga mahilig sa pusa dyan, oh.
Ginger Garfield.
Ginger na Garfield.
4 months.
Ayan, oh, 4 months.
4-5.
4-5 din.
Lalaki.
Lalaki siya, mga paps, oh.
White na may tala sa noo. 4-5 lalaki.
4-5 lalaki.
Puting-puti yan.
Oo nga. Naano lang yung sa ulo niya.
Ah, may tala siya.
May tala, may palatandaan.
Yes.
Seryoso?
Tapos black natin, ever ready. 4-5 lang.
Ayan oh, ready ready nga talaga. <laughs> Ayan oh, 4-5 din.
4-5 lang din.
Ayan mga paps.
Tapos sa Sunday, marami tayo. May kitten din tayo, may British tayo.
Marami. Ayun. Ayun.
Tapos may Ragdoll British tayo.
Ayan, abangan nyo mga paps sa Sunday.
Sunday, kita-kita tayo.
Sa grotto. Ayan.
Ayan, mga 4-5. Tapos yung mga kitten ko, by Sunday, 4-5 lang din yan.
Okay, baka may babatiin tayo, Kuya Mark.
Ah, ayan, binabati ko yung mga buyer natin. Tapos yung mga nagpa-reserve, bukas nasa Pampanga tayo.
Wow. Ay wow, nasa Pampanga si Kuya Mark bukas.
Ah, magpapasabay kayo.
Abangan nyo si Kuya Mark.
May free bag din tayo.
Ayan, may free ba?
Tapos sa mga gusto magpa-deliver, chat nyo lang ako sa number ko, sa page ko. Ay, yung isa kong page, yung ano, The Crazy Cat Shop.
Bago yun ah, The Crazy Cat Shop.
Yun yung isa kong page kasi yung isa kong page na Mark Ian Kennel, minsan hindi ko mabuksan. Hindi ako makapag-reply.
Ah, hindi ka makapag-reply.
Kaya meron akong ano, alternative na page, The Crazy Cat Shop.
Wow. Ayun, hanapin nyo lang sa FB page yan mga paps, oh.
Andun lahat mga pusa natin. Yes, yes.
Yung bagong gawang Facebook account ni Kuya Mark. So, ayan, yung number natin, Kuya Mark.
Yes.
Ano?
Ayan, number natin ganun pa rin, 0906-805-3728.
Ayun.
Yan, yun. Kontakin nyo lang ako, nagdi-deliver din tayo, may rider din ako.
Okay. Ayun. So, ayan, maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you, thank you. Thank you.
Kita-kits sa linggo.
Yes.